Picture ng mga anak ko na walang kwenta, oh. Yung sinabihan ka walang kwenta kang ina.
So ito nga mga kabayan, viral ngayon sa social media ang isang ina na dating O F W. Habang sinusunog nito ang ilang mga graduation pictures, kasama rito ang ilang mga academic certificate at medals ng kanyang mga anak. Nagawa niya ito na nasabing ina dahil sa sobrang sama ng loob sa kanyang mga anak. At para sa kwento mga kabayan, ano bang dahilan kung bakit niya nagawa ito? Panoorin po natin ang kanyang video na pinost sa social media mga kabayan.
Picture ng mga anak ko na walang kwenta, oh. Yung sinabihan ka walang kwenta kang ina. Hindi kailangan na ibalik sa akin lahat ng hirap ko sa kanila. Ito. Susunugin ko lang naman to. Dahil hindi nila ako ginusto maging nanay. Kuha kang picture ng ano doon. Kuha ka ng lighter. Ito yung may mga libing tumboy. Yung hirap ko sa kanila hanggang sa pag-abroad ko walang nangyari. Pinaaral ko ngayon, sinabihan pa ako walang kwentang ina. Ito yung gagawin ko. Susunugin. Yung mga anak na walang kwenta. Ako pa hinamon na lang kwentang ina. Hindi sila lumaki ng ganito tapos pumato lang sa mga tumboy.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Napakahirap ako. Pakalakihin sila kahit walang ama. Six years old pa lang to, iniwanan ng ama nila. Lumaki sa poder ko. Yan. Ito na babagay sa kanila. Sunugin lahat ng pinaghirapan ko pagpapaaral. Ito na babagay sa mga batang walang hiya. Anak na walang utang na loob. Ito, nakikita nyo to? Ito na babagay sa inyo, mga walang kwentang anak. Walang kwenta yung diploma nyo at award nyo. Kung mga bastos rin lang naman kayo. Hindi ko panginayangan sunugin yan.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
To, yung award na to. Walang kwenta to. Panginayangan yan. Sila yung nagpapasalamat, hindi nila ginusto maging nanay ako ito.
Dahil itong mga anak na to, mga ambisyosa to, mga piling mayaman. Ito, mga piling mayaman to. Oh. Yan, mga bastos yan. Hindi nila ako ginusto maging nanay. Ito. Kasi yung mga kapatid nila, nasa kamay na ng iba. Nagpapakasarap. Hindi daw nila ginusto na ibalik lahat ng hirap ko sa kanila. Ito.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Pinili nila yung tumboy na kinakasama nila imbis tumulong sa akin. Habang nasa probinsya ako, ito sarap oh. Ito. Yan. Ito. Para makita nyo. Huwag niyong tularan yung ganitong anak. Binansagan may medal. Pero bobo. Ano? Bobo. Oh, para makita nyo. Anak na walang hiya. Mm.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Pinalaki ko kayo. Ito, ibabalik nyo sa akin. Inabandona kayo simula sa pool ng ama nyo. Ito gagawin nyo. Yan. Dapat lang sa inyo sunugin kayo. Sa impyerno naman mga bagsak nyo. Dahil mga walang hiyang anak kayo. Ayan yung pinakabunso nilang iniwan dito sa bahay. Habang sila andun sa tumboy, naglilibin. Habang sila nagpapakasarap, imbis tumulong sa magulang, sa ina na nagpalaki sa kanila, walang ginawa, sarili nila, iniisip lang nila. Ano? Halos kukunin ko pa sa tumboy. Pinabawi ko sa tumboy.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Pero mas pinili niya yung tumboy pakisamahan niya. Kaya na daw niya yung sarili niya. Ano to, nagpalaki ako para lang sa sarili nilang gusto. Ano? Ba? Kaya huwag niyong tularan yung ganyang klaseng anak. Mga nanay na nagpakahirap sa sariling anak. Na walang suporta, iniwan ng ama. Huwag niyong tularan yung mga ganyang klaseng anak. Bastos. Dinamayan mo sila, hindi mo sila iniwan. Pinili mo sila pakisamahan, buhayin. Itong ginawa nila. Yan. Sinunog ko na.
Nangailangan lang ako. Kahit five hundred, bakit daw sila magbibigay? Wala daw silang tiwalang ibalik ang five hundred kung pautangin ko. Tingnan mo.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Yan ang babagay sa mga anak na walang kwenta. Anak na pinaghirapan mo paaralin. Tapos ako pang ina walang hiya. Ayan. Huwag niyo tularan yung ganyang klaseng anak. Bastos kung makasagot, akala mo nabuhay sila ng sa sarili nilang sikap. Ayan o. Ayan. Huwag niyo tularan yung ganitong bastos na mga anak ko. Maging aral sa atin ng mga ina. Huwag tayong buhos biyaya sa mga anak para lang makatapos sila ng pag-aral. Sa huli tayo rin mahirapan. Huwag tayo umasam na tutulungan tayo pagdating ng pagtumanda tayo. Kita nyo? Yan ang babagay. Ako mag, nagpapakahirap. Ako rin susunog ng mga gamit nila. Wala rin naman pala akong kwentang ina. Ito yung mangyayari. No.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Yan. Huwag yung tularan yan. Walang silbi ang award ng mga yan. Kikita nyo? May award yan. Oh. Walang kwenta yan. Mga rich people, mga ambisyosa, walang namang ganawa, ginawa. Huwag yung tularan yung ganito. Bastos na anak. Ito lang nababagay. Ibigay pa natin lahat kung may anak tayo na walang hiya, swail, bastos.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Wala. Susunugin ko na kasi sa impyerno rin ang bagsak ng mga to. Purtumbo yung kasa live-in asawa. Ayan o. Ba? Nagpaaral ka. Tapos napunta lang sa walang kakwenta-kwenta. Yan ang nababagay sa mga anak na walang respeto sa ina. Mga walang utang na loob. Yung buhay na, pinapatay na. Wala nang oras mga ganyang klaseng bata. Kaya naman na nila sarili nila, pwes, binubura ko na. Oh, pinili nilang iba kaysa yung nanay nila. O oh, ayan, nababagay dito, tanggalan ng karapatan. Kikita nyo?
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Mga anak na walang hiya.
Yung iniwan ng ama, simula sa pol. Nanay pa ang walang kwinta. Ayan o. Ito yung cellphone na binili. Ang walang hiya kong anak na binigay niya sa bunso ko. Ayan o. Minartilyo ko. Kasi tuwing nagbibigay ng pera sa anak kong bunso, nagsasabi itago daw baka makita ako at hihingi ako. Yan. Ang kapal daw ng mukha ko. Pakailaman daw ang cellphone niya kasi siya daw ang bumili. Wala daw akong ambag dito sa cellphone. Tingnan nyo. Bagong bili yan cellphone ng anak ko. Yan. Para yan sa bunso ko. Pero binasag ko. Ayan. Kita nyo. Minartilyo ko yan sa galit ko. Yan.
So ganun nga mga kabayan, maaaring
Walang saysay ang halaga ng pera dito sa bahay. Kung walang hiya ang nakatira dito. Kaya ako nanghihinayang sa, sa mga gamit na yan. Kung walang kwenta naman ang pinagmulan yan. Ako sasabihang walang hiya. Yan.
So ganun nga mga kabayan, maaaring magkaroon tayo ng iba't ibang pananaw sa video na ito. Bagamat hindi natin alam ang punot dulo ng mga istoryang ito dahil hindi naman pinakita rito ang naging opinyon pagdating sa side ng kanyang mga anak. Pero sa napanood nating video na ito, pero pagdating sa mga personal na pananaw ay naniniwala pa rin tayo na hindi responsibilidad ng mga anak ang kanilang mga magulang. Pero bilang isang anak nga, ay masarap pa rin ang pakiramdam na nakakatulong tayo sa ating mga magulang at kahit nga hinihingi ang mga ito dahil nga sa maliit na paraan napapasaya natin sila. Alam natin bilang magulang ay walang katumbas na pera ang kahit anong bagay na pwedeng ibayad at ibalik sa ginawang sakripisyo ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Ito nga ang parang marating natin kung anuman ang meron tayo sa ngayon dahil mas masarap pa rin ang isang tagumpay kung kasama po natin ang pamilya sa pag-abot nito at walang kinikimkim ng sama ng loob sa bawat isa mga kabayan. So sana po maintindihan natin ang ina kung bakit niya to nagawa para sa kanyang mga anak mga kabayan. Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, paki-like and subscribe na lang po sa maliit kong channel mga kabayan. Maraming salamat sa inyong lahat.